Sinisisi naman ngayon ang mga fanay ni Kim Chiu kung bakit daw nag-flop ang movie ng ex nitong si Xian Lim.
Wow.
Say ng ilan, masyado raw kasing pinaulanan ng pambabash ang aktor at tinarget raw talagang ipamukha na si Xian ang may kasalanan. Pero pagtatanggol naman ng iba, kung maganda naman daw ang movie ay tatangkilikin pa rin ito kahit na nalulubog sa pambabash ang mga bida rito.
Wow.
Ayan. Yun nga kasi marami ako nababasa kasi 'di ba, ano eh back to back yung naging movie ni Xian na si
Ay, oh.
Siyan, oo.
Knowing, yung Playtime, tama ba ako?
Mm.
Correct.
Tapos itong Kuman Thong, 'di ba?
Kumantong.
Oo, yung sinasabing Playtime, yung sinasabi nila nakasabay din ng isang movie na hindi nagtagal sa mga sinehan.
Pero alam niyo, sa totoo lang, kahit naman hindi ang Playtime, kahit naman hindi pelikula ni Xian Lim, hindi talaga naging maganda ang resulta sa takilya.
Oo. Oo. Pero aminin natin na pag may mga negative din, 'di ba, na mga nasusulat sa isang personalidad, it could affect really eh, 'di ba?
Oh. Eh bakit yung isang ano, sikat na aktor na nag-showing din ng pelikula?
Oy, teka, hindi natin masyado i-discuss yan dahil part yan ng ating
Oo. Oh, sige, oo.
Pero di ba, wag
debate, ha?
Hmm.
naman sisihin din ang mga
Oo. Mga fans ni
Yes.
panel ni Kim Chiu.
Kim. Oo.
Mm.
Kaya lang syempre sila yung mga solid Kim Chiu, lalo na may kimpau, hindi talaga sila manonood ng pelikula ni Xian, di ba?
Oo, marami na sila.
Oh, marami na sila.
Pero siguro kung buo pa siguro yung Kim C, baka nagpa-black screening pa sila, 'di ba?
Pwede, makakatulong talaga.
Pwede.
Alam mo yung co-star nga daw si Cindy o yung co-star ni Xian, 'di ba? May palambing sa mga ano, baka naman sana hindi naman daw maapektuhan yung movie nila dahil nga may mga ilang Kim C or mga fans ni Kim Chiu na parang marami ang sinasabi laban
Ayun.
Yun nga.
kay Xian.
Pero yun nga, kasi nga di ba yung mga na-interview si Xian na lagi nababanggit yung pangalan ni Kim, na sinasabi daw na si Kim talaga nag-initiate ng breakup, na dapat daw hindi na sinasabi.
Oo. Kim, nagagalit sila.
Oo.
Oo.
Pero kaya lang siyempre, di ba, minsan natatanong din kasi. Kaya lang siyempre, ang kimpau, wala namang kinalalaman sa pag-flop ng movie ni
Oo.
Yes,
Xian Lim, di
Oo.
it doesn't follow, 'no?
ba?
Oo.
Oo.
Mm.
Kung maganda naman siguro yung movie.
Ang pelikula.
Pero hindi eh. Sa panahon ngayon, yun nga ang nakakalungkot kahit maganda yung movie.
Oo nga, kahit superstar pa diyan, oo.
At kahit sikat. Oo. Yun na nga ang nakakalungkot eh.
Pero yun nga nagtataka tayo, bakit pagka minsan na ang alam mo na hindi kikita yung pelikula niya, biglang kikita, nang alam mo dapat panoorin, sila ang hindi kumikita, di ba?
Kikita.
Ang
Mm.
Correct.
daming ganyang kaso na hindi mo nga alam kung ano ba talaga dapat na pelikula ihatid sa mga televiewers,
Ano yung formula?
Oh, hindi mo na
oo.
Oo.
alam talaga kung anong formula.
Pero talaga, ang mga movies dati ng mga KathNiel, walang flop China Amores eh, di ba?
Oo. Yes. Oo. Walang flop China.
Pero ito, abangan din po natin ito. Ito pelikula ng Kat din. Siguradong blockbuster din yan.
At tingnan natin sa lakas ng
Dahil inaabangan na yun eh.
Ayan ang abangan natin, 'di ba?
kimpau ha. Tsaka yung kimpau sa lakas nila.
Oo.
'Di ba sa social media, tingnan natin kung kikita rin talaga yung gumawa ng pelikula.
Oo, kapag gumawa, correct. Kapag gumawa ng movie ang kimpau, di ba?
'Di ba?
Abangan.
Sabi mo nga Rodel, nung araw talagang big, big deal na may movie ka at kumita ang movie
Hmm.
Oo.
Ay oo, alam niyo nung araw, Particularly nung 80s talaga.
mo. Oo. Oo, oo.
'Di ba?
In fairness,
Limang pelikula, anim na pelikulang Pilipino ang nagsasabay-sabay ang showing.
at kumikita.
Kumikita talaga.
Kumikita.
In fairness. At ang
Oo.
Oo.
maganda kasi sa mga pelikula dati, may mga billboard, di ba? May billboard sa mga Recto, kung saan sa, o doon, mapapanood, di ba?
Yes. Yung drawing lang, no? <laughs> Correct.
Yeah.
Yes.
Ay, ang cute ng pelikula, papanood.